Hello guys, ang mamshi po ngayon ay nasa SM. Mag-grocery po tayo ng mga kailangan natin sa loob ng bahay, mga mamshi. Tara, samahan niyo po akong mamili, mga mamshi guys. Ang anak ko po ang magbabayad nito, mga mamshi. <laughs> Sumama lang ang mamshi kasi kailangan kong sumama para malaman daw ang mga kailangan namin sa loob ng bahay. Yan, tara guys, samahan niyo po akong mamili ng mga kailangan namin. Tara, let's go! Nag-e-enjoy po tayong mamili, mga mamshi. Nakakalibang po talaga mamili. Lalo na't libre. <laughs> Libre ng aking anak. Alam niyo naman, walang trabaho ang mamshi. Ang anak ang bumibili ng mga kailangan natin. Ayan, kasi sila ang may work. Kami naman wala, sa bahay lang. Ako ang, alam nyo na, ang mamshi ang gawain sa loob ng bahay. Kung anong gawain sa loob ng bahay, yun ang aking ginagawa. Yan, mga mamshi. Kaya, ako'y tagasunod lang. <laughs> Kinukuha ko lang po ang mga kailangan ko sa loob ng bahay. Ang sarap mamili. <laughs> Yun nga lang. Nag-enjoy ang aking mata. Nag-enjoy ang mata ng mamshi sa pamimili ng gustong bilhin. Yan, may limit lang po. <laughs> Kasi ang anak ko ho ang magbabayad niyan. Kaya kung ano po talaga yung mga kailangan sa loob ng bahay, yun lang po talaga ang aking kukunin. Yan. Diba? Katulad ng mga sabon, shampoo, Colgate, conditioner, yan, Downy. Basta kung ano-ano lang pong pwede nating kailangan sa loob ng bahay. Mantika, sabon panlaba at sabon pampaligo, tinapay, mga delata, tissue.
Yan. Kumuha rin ako, napaibig ako sa mani. <laughs> Dumampot din akong isa. <laughs> Ay, mamshi talaga. Kung ano kung maibigan ko, kinukuha ko naman. Sabi naman ng aking anak, "Mama, kumuha ka na kung anong gusto mo." O, yun lang naman ang gusto ko. Tsaka mga kailangan namin sa loob ng bahay. Masaya na ako doon. Masaya na ang mamshi na mabili ang mga kailangan sa loob ng bahay. Yan. Pinipili ko naman yung hindi mangkamahalan. Sa tingin ko eh, dapat eh, ma-budget natin ng kaunting pera para mabili natin ang lahat na kailangan natin sa loob ng bahay. Ayan, mga mamshi. Kumuha na rin kami ng 1 kilong espagetihin para sa Pasko. Eh, yun lang naman ang gusto nila, spaghetti. Tsaka kung ano-ano pang kailangan nila. Ayan. Nabusog ang mata ko guys sa katititig ng mga paninda din sa SM. Pagkakadami talaga, ang laki ng SM. Yan, kumuha rin tayong alcohol. Kasi mahilig talaga ako guys maglagay ng alcohol. Kaya di pwedeng walang alcohol sa bahay. Yan, magbabayad na tayo mga mamshi. Nasa counter na po kami. Hindi lang po diretso sa box kasi doon pa pipila pa po kami sa sadyang ano, sadyang may sadyang lugar ho para mag-box ng mga pinamili. Dito po, magbabayad lang talaga. Kaya mamaya po magpapabox tayo. Ang anak ko po ang nagbayad. <laughs> Thank you anak sa grocery. Naway pagpalain ka ng Panginoon. Bigyan ka ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan. Thank you sa pagtulong sa amin. Yan. Lagi ka nandyan para sa amin. Thank you sa aking mga anak. Nandyan lagi.
God bless po at naway lagi tayo gabayan at tulungan ng Panginoon sa lahat ng oras. Tara po, magpapabox na tayo ng ating mga pinamili. Ayan, nakita ng aking anak yung ninong niya sa binyag. <laughs> Ninong niya sa binyag. Nakita namin sa SM. Ninong Risti niya. Ayan, ano na po tayo guys. Papabox na tayo ng ating mga pinamili. Nakadalawang box din po tayo. Maliit din lang naman kasi yung box. Ayan. Inunang nilagay sa box yung mga pagkain at yung panghuli ay yung mga sabon. Diyan po, yung padalawang box. Ayan guys, tapos na. Tapos na mailagay sa box yung ating pinamili. Tayo po ay pauwi na. Ayan, papunta po kami sa elevator para po makapunta dun tayo sa ating sasakyan. Ayan. Pila po kasi, mga mamshi. Napakalaki ho ng SM Lipa. Dami hong tao, daming namimili. Wait po natin yung magbukas yung ating elevator. Ayan. Malapit na. Ayan, magbukas din sa wakas. Ayan. Tayo naman ang papasok sa elevator, mga mamshi guys.
Yan. Naantay na yan. Bukas din. Yan. Papunta na po tayo sa ating sasakyan, mga mamshi. Yan po ang way papunta sa aming sasakyan. Diba sabi ko nga sa inyo, malaki ang SM. SM Lipa. Kasama ko ang aking anak at ang aking asawa. Namili kami, mga mamshi. Nag-enjoy kaming tatlong magkakasama. Bonding moment ng aking anak, ang aking asawa. Yan. Yan lang po ang pinamili natin, mga mamshi. Dalawang maliit na box. At yung nasa supot naman ay yung tinapay na tasty. Yan. Mahaba-haba ho itong nilalakad namin na ito, mga mamshi. Sabi ko nga sa inyo, malaki ang SM Lipa. Ang laki din ng parking lot nila. Tayo, paglabas natin ay sobrang lamig, guys. Sobrang lamig. Para tayong nasa ibang bansa. <laughs> Ang Lipa po ay napakalamig, lalo na sa gabi at sa madaling araw. Yan. May time naman pong sa araw ay malamig. Malapit po kami sa, alam niyo, mas lalong malamig ho sa Tagaytay. Yan guys. Nasa labas na kami. Papunta na kami sa parking lot. Lalakad na ang mamshi. Ayan. Ang lamig ho dito, guys. Malamig ang simoy ng hangin. Talaga naman. Ang sarap mamili. <laughs> Kaya lang syempre sa laki ng SM, guys, talaga. Sobrang laki sa loob, sobrang laki din sa labas. Napakalaki yun ng SM Lipa. Kaya talagang ang lakarin ay mahaba-haba din. Yan, nandito na tayo, mga mamshi, sa ating sasakyan. Ilalagay na natin sa sasakyan ang ating pinamiling grocery. Yan.
Thank you so much for watching, guys. Naway lagi tayong pagpalain at gabayan ng ating Panginoon sa lahat ng oras. Yan. Pauwi na ang Mamshi. Tara, thank you po sa panonood ng aking mga video, mga mamshi, guys. Sa support, maraming maraming salamat po. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon. Lagi kayong gabayan at tulungan sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Thank you so much for watching.